Pa. Sara. Okay, relax mo lang. Ganyan lang. Yan, huwag mo isara, sara.
Pwede ka na kita paginalansi.
<laughs>
Laka.
Wait lang.
Kita paginalansi, kuya. Pwede ka lang sa nandiyan yun.
Isa pa. Relax mo lang siya. Buka ng konti.
Iwa talaga paling nunungan na niya ni yung video.
Relax lang.
Ganyan kasi, wala punta mo dito. Kasi man ito.
Isa pa raw. Buka.
Punta na dyan sila.
Sara.
Hinihintay mo lang.
Laki mo konti.
Tinawag ka na tayo. Si may guyong yun, di ba? Ha?
Buka konti. Buka. Malaki, malaki. Isa pa. Malaki pa. Sara. Sara pa. Uy.
Garagatik nga.
Konti lang buka. Yan. Konti lang. Aray, sabi niya. Aray. Buka malaki. Sara.
Tanong ba rin na, hindi pa sa bayan ni Eh?
Ibarot siya.
Ah, malaki. Sara. Okay na siya, no? Sara. Eh, buka. Laki, malaki pa. Sara. Okay, relax mo lang. Ganyan lang. Yan, huwag mo isara, sara.
Pwede ka na kita paginalansi.
Laka.
Wait lang.
Kita paginalansi, kuya. Pwede ka lang sa nandiyan yun.
Isa pa. Relax mo lang siya. Buka ng konti.
Iwa talaga paling nunungan na niya ni yung video.
Relax lang.
Ganyan kasi, wala punta mo dito. Kasi man ito.
Isa pa raw. Buka.
Punta na dyan sila.
Sara.
Hinihintay mo lang.
Laki mo konti.
Tinawag ka na tayo. Si may guyong yun, di ba? Ha?
Buka konti.
Ikaw.
Buka. Malaki, malaki. Isa pa. Malaki pa. Sara. Sara pa. Uy.
Garagatik nga.
Konti lang buka. Yan. Konti lang.
Aray, sabi niya, aray. Buka malaki. Sara. Opya, wait lang. Wait lang. Konti pa. Buka malaki.
Ano na, mama? Ano?
Ito, no.
Okay.
Sige daw. Buka mo malaki. Ah, nagtatabingi talaga, no. Sige. Buka malaki malaki. Tapos ikagat mo sa ngipin sa ngipin, ah. Wait lang, wait lang. Buka mo malaki malaki. Kagat ngipin sa ngipin. Yun.
Mabuti di mo na ano yung dila mo.
<laughs> Hindi yan siya. Buka malaki. Sara. Ano, tatabingi talaga siya, no?
Dahil ito kan kaya ko bilang hindi.
Buka malaki.
Aircon? Ang problema ko ngayon, yung likod ko niya.
Malaki pa. Sara. Yun.
Walang, nagabayos ako tuwing gabi na yun.
Buka malaki.
Kumakalata hindi.
Yung normal, parang susubo ka lang.
Hindi na ako bayos ng tuwing gabi. Eh, karon, ang akin lang, wala ako magamit ng
Kasama rin na wala man na kita.
Maliit lang.
Ada kira.
Maliit na buka.
Kaya kasama, hindi lang yung ulit yan ako yung bahay ko.
Biglang malaki. Sara. Yun. Isa pa. Bukang maliit.
Dito si
Bukang malaki.
Lagi na sa kuberta eh.
Sara. Mas malaki pa.
Kasi di ba nagkamante na ako
Sara. Okay.
na ano ko,
Ah, sakit.
Medyo.
na
Buka malaki. Sara. Parang gumaganon talaga siya dito, no?
Kaya nga nag-alagatak talaga siya.
Sige lang.
Yan ah.
Oo, parang... Sige, buka mo. Malaki pa. Wait lang. Sara. Hindi ito siya, no? Ito yung medyo... Oo nga. Upo ka daw. Baka may niluluto naman si ate. Dito, te. Dito ka harap sa kabila. Yan, yan, yan. <laughs> Pero yan, laki yan. Subukan mo magbuka.
Parang ganon.
Oo. Parang, sige.
Tapos parang minsan parang ano siya, magla, ganon. Ganun.
Medyo, ano yan, masakit yan siya pag nag-ano. Sige lang, te. Buka mo daw ulit. Sara. Sara pa. Buka. Dito talaga, no? Pag ito hawak ko, buka mo malaki. Wala, no?
Okay siya.
Inhale. Exhale. Mm. <laughs> Sige. Baka ayun, medyo mas. Sige daw. Sara.
Parang nag-bless siya.
Oo, nag-less siya. No? Sige. Buka mo ulit. Okay. Iba na yung tunog niya, no? Hindi na siya katulad kanina. Sige, buka mo pa. Okay. Isa pa. Pero medyo okay na to eh. Sige lang. Basta huwag ka maghihikab ng ano, buka mo siya maliit. Huwag ka maghihikab ng oh, full, yung parang bonggang-bongga. <laughs> Sige, buka ulit. Okay. Iba na yung tunog niya, no? Okay. Kabila naman. Try natin.
<laughs>
Buka ulit. Sara. Isa pa. Sara. Hanapin ko lang. Buka. Buka ulit. Sara. Konti lang buka. Ano mas okay na siya? Pakiramdam mo. Buka ulit.
Parang nagapitik.
Okay. Pero hindi na katulad kanina, no?
Opo.
Sige lang, buka mo. Tapos ang gawin mo, huwag ka na magbuka ng husto yung, basta yung hikab. May wala ka bang, may ngipin ka sa loob lahat? May bawas?
Meron.
Kompleto lahat? Okay.
Parang wala po.
Walang bakante. Sige daw.
Meron siya dito lang. Dito yung bakante ko. Pero dito wala.
Sa bagang wala. Sige daw, buka mo ulit.
Meron. Parang nagatunog.
Oh, isa pa.
Pero parang pag may hinawakan dito na ano.
Oo, itong part na to. Yan, no? Sige. Ayan, no? Wala siya, no?
Yan, wala.
Buka. Ayun.
Ayan, sakit.
Buka mo na malaki-malaki. Malaki-malaki. Sa pata, buka mo. Sara. Yan. Pakiramdaman mo.
Ayun, nag-ano na siya.
Nag-less na, no?
Nag-less na siya.
Isa pa. Isa pa. Isa pa. Sige, buka mo lang malaki. Sige lang. Buka malaki.
Ay. Sakit.
Nag-lock na. Nag-lock na. Joke lang. Sige lang. Isa pa. Buka mo. Sara mo. Sara.
Parang sabi sakit.
Sara. Buka mo lang konti. Ayan. Yung tunog niya medyo iba na. No. Sakit lang.
Pati sakit.
<laughs> Sakit lang talaga.
Yan siguro yung nakakunik dito sa may anit ko. Kasi pag nagaganon ako, parang may nag-ano dito na masakit.
Yung lagutok niya kanina, kasi matinis kanina. Tik, parang gano'n eh, no? Ngayon ano na siya, less na.